Magandang araw muli mga ka-rescue, mga paps at mga kapatid sa lansangan. Narito na naman tayong muli upang ibahagi ang iba't ibang mga kaganapan sa ating mga lansangan. Isang rider na bumili ng motorsiklo ang humingi ng tulong kay Congressman Bosita dahil sa pag-hold ng kanyang C R dahil nais ng dealer na ipakansela ang kanyang reklamo sa D T I tungkol naman sa mabagal na pagproseso ng kanyang C R na umabot ng halos tatlong buwan. Ang isa pang malaking problema dito ay ang pagbaliwala ng authorization na notaryado ng mismong may-ari ng motor. Hindi lang talaga ibang L T O personnel ang nagbibigay ng sakit ng ulo ng mga motorista. Mismong ang mga dealer ng mga sasakyan ang manggigipit sa inyo. Marami din naman talagang mga motorista ang mga pasaway din sa lansangan, pero ibibigay na natin yan sa mga may kapangyarihan upang supilin nila. Ang ating pag-uukulang pansin yaong mga valid na reklamo na kailangan nating i-share upang magkaroon ng ideya ang iba nating mga motorista na binibigyang aksyon naman ni Congressman Bosita.
Hello po, R S Office.
Hello?
Magandang hapon.
Hello po, sir. <clears throat> Ah, sir, magpapatulong lang po sana ako, sir.
Yes, sir. Magandang hapon.
Kasi yung sa O R R po ng motor na binili po namin ngayon, hindi pa po naglalabas.
Ah, okay. Hindi pa po nailalabas yung O R C R.
Opo, yes po. Kasi sir, dati po, na to, naghingi rin po kami ng tulong, sir, na natulungan naman po kami. Kaya ngayon po tumawag po ako para po magpatulong po sana.
Okay, sige. Ah, ganito kapatid, ano po yung inyong pangalan?
Po.
Sige, brother, ano pong dealer po itong ah, concern natin?
Ano, sir, ah, uh, po. Po.
J P Rizal, Makati City. Tapos, ano pong unit po ito?
Opo. Honda Click po na B three po.
Okay po. Ilang months na po ito, sir? At kailan niyo po nakuha?
Bali, sir, na ano po namin, sir, November, November pa po eh.
So, more than two months na po ito, ano?
Opo.
Sige, ganito, sir. Kapag nasa ka na po, tumawag ka po ulit sa akin. At pagdating niyo po doon sa dealer, makikipag-usap sa manager po.
Opo. Opo. Ba bali, sir, nagpaano na rin po kami. Nag-ano na po kami sa L T O, nag-email na po kami. Tapos nagpa-D T I na rin po, pero wala pa rin po silang comply po eh.
Okay, noted po yan. Sige, at meron tayong hakbang na gagawin. So, ganito muna, first step natin, pag nandito ka na sa dealer, tumawag ka po ulit sa akin, and then after natin makausap si manager, may action taken po tayo o legal na gagawin para po niyan sa concern po ninyo.
Opo. Opo.
Ano? So, mali po kasi yung ganito, ganito katagal na pendings patungkol po doon sa O R C R.
Opo.
And I'm sure,
Opo, sir, magta- magti three months na po eh.
opo, I'm sure, brother, gagamitin mo itong motorsiklo, hindi mo magamit.
Opo, yes, yes po.
For ano po bang purpose ng inyo pong pag-avail ng inyong ito?
Pang ano po eh, pang biyahe po sir sa Angkas. Bali, sa kapatid ko po to, tapos ako po yung nagbabayad po.
Hmm. Ah, okay. So, gagamitin mo pala sa hanap buhay.
Opo, yes po.
Ay,
Di po ako makabiyahe sir ng maayos kasi kailangan po pag mag-change ng motor po pagka po bago po yung motor eh.
yes po, yes po. O, sige, brother. Kapag nandun ka na sa dealer po, tawag ka po ulit sa akin.
Opo.
Maraming salamat po.
Opo, sige po.
Magandang araw.
Maraming salamat po. Thank you po sir. Salamat po.
Okay, bye-bye.
Salamat po.
Tara, brother, brother Jerwin.
Hello po. Ah, yes po. Yes po.
Oh, kamusta ka, kapatid?
Ah, sir, bali sir, ngayon nandito po ako sa may ano sir po.
Okay, status.
Ngayon sir, ah, ang gusto po nila, kausapin daw po yung kapatid ko personal nung manager.
Ay,
Eh wala po yung kapatid ko sir, nasa out of town po. Ngayon may authorization po ako dito sir na tungkol sa motor, chassis, gano'n, naka-notary po.
mm, brother, cash,
Para sa akin po pinapakuha yung ano, C R po.
oh, cash ba ito?
Installment sir.
Oh,
Gusto po nila sir, may pinag-usapan daw po about nga po dun sa cancel D T I po, bago daw po nila parang ganun po.
ilang buwan na ito?
Ano sir, magti three months po sa February eleven po. At kalalabas lang po ng O R, ng O R po kahapon.
Three months, February. O R lang bang kukunin mo o C, pati kasama na ang C R?
C R na po, yung C, yung C R po. Eh gusto po nila kakancelin daw po sa D T I yung email po, parang sabihan daw po namin na cancelin.
Ah, sige, sige, sige. Okay, sige.
Parang cancel na po yung email, ganun.
Oh, okay, sa- brother, ganito, i- stand by ha. Iko-connect kita kay Congressman BOSITA. I-relay ko lang saglit and then action na natin, okay? Sobra na itong mga dealer na ito eh.
Okay po, sige po sir, salamat po.
Mali yan, yung ganyang kalakaran, yung sistema. Okay?
Opo, ngayon po nandito po ako, eh, ayaw po eh. Kailangan daw po kapatid ko. Eh, hindi nga po makapunta yung kapatid ko, kaya naka ano po sa akin. May authorization din po.
So, may, oh, may authorization tapos notariado, ano.
Opo.
Okay, salamat.
Opo, yes po.
Stand by.
Sige po.
Brother, oh, nasa kabilang linya po si Congressman BOSITA.
Yes po, yes po. Okay po. Hello po.
Kapatid, magandang hapon sa'yo.
Ah, Congressman, magandang hapon po, sir. Ah, bali, sir, yung concern ko, sir, kasi itong motor, sir, nakuha po namin installment November eleven po, nakuha po ng kapatid ko. Ngayon, sir, yung O R po niya, kalalabas lang po kahapon.
Okay, ganito.
Tapos yung C R, sir, sabi po, kailangan daw po, kasi po nagpa-D T I po kami, sir, eh. Gusto po ng kasa, sir, cancelin daw po namin yung email po namin sa D T I kasi bago daw po i-release yung C R po.
May tanong ako sa'yo. Kailan ka pa ba bumili ng kailan ka pa ba bumili ng motorsiklo sa kanila?
Opo. November eleven, sir. twenty twenty-three po.
Tama lang na magreklam. Tama lang na magreklamo ka kasi sobrang tagal ng O R C R, di ba?
Opo, yes po. Opo. Opo, yes po. Tas ito po ngayon, yung C R na lang po, bali na email na po sa amin ng L T O yung O R po. Yung C R po ngayon, gusto po nilang kausapin, sir, yung kapatid ko po. Eh, nasa out of town po kasi nakapangalan po to sa kapatid ko. So, may authorization po ako na naka-notary po na ako po yung nagamit ng motor. Ngayon, kinukuha ko po sa kanila yung C R.
Oo.
Ayaw po nila, gusto po nila, yung kapatid ko daw kasi kakausapin nga daw po nung manager nila. Kasi kailangan, gusto po nila ipa-cancel po yung D T I po.
Ah, ganon. Ganito, kausapin ko yung nandyan sa opisina nila.
Okay po. Okay po, thank you po, ah, Congressman BOSITA. Salamat po.
Ah, sige, kakausapin ko yung nandyan.
Papasok lang po ako. Opo. Sige po. Wait lang po.
Recording.
Sige po. Hello po, Kong.
O, sige, hintayin ko, hintayin ko.
Ah, ito na po. Ma'am, may kakausap po sa inyo. Kakausap po sa inyo.
Hello?
Opo. Si,
Tanong ano ko, sir? Tanong ano?
kapatid ko po.
Kapatid mo. Hello, sir. Magandang hapon.
Hello, kapatid, maganda nga po sa'yo, Congressman BOSITA.
Ay, well, magandang hapon po.
Kapatid, kayo ay kinomplain ng rider sa D T I kasi sobrang tagal na, wala pang O R C R. Tama ba?
Opo, pero meron na po. Nag-send na po kami sa kanya nung nakaraan.
Kailan?
Tapos nandito na rin po yung C R niya. Kasi sinendan siya ng O R ng L T O.
Ah,
Tapos nasa amin yung C R.
pero, pero, saglit, pero nung mag-complain siya sa D T I, matagal na, wala pang O R C R, tama ba?
Ngayon, sinat opo. Yes po. Kaya nga po ang sabi namin sa amin, oh, meron na po.
O ngayon, may O R C R na, di ba?
Meron na po, sir.
O bigyan, ano ba yan? Cash installment.
Installment po.
So, hindi pa siya bayad.
Hindi pa po. Sa mag-due pa po siya sa due date niya po next month ng February one ata.
O, di ang ibibigay.
Due date niya.
So, ang ibibigay, ang ibibigay ninyo, so, Xerox copy lang, tama?
Opo, opo, yes po.
Bakit sinasabi ng rider, ayaw ninyong magbigay ng Xerox copy at ang gusto nyo, kanselahin muna niya yung complaint sa D T I. Ganun nga ba?
Opo, kasi sir, nag-complain kasi siya. Ngayon, okay na naman, na ano na namin yung complaint niya. Ngayon, ang gusto namin sir, kasi ano ng head office namin na makancel sana yung complaint na. Total, okay na naman po. Solve na po yung problema. Ilan naman po yung hinihingi namin, mag-chat lang siya doon na okay na po, may O R C R na po ako. Yun nga naman po eh. Kaya ayaw niya po mag-cancel.
Ganito, ganito, kap-, ganito kapatid, nung mag-complain siya, matagal nang nakabili sa inyo, wala pang O R C R, di ba?
Opo. Opo. Mm-mm. Opo. Opo.
Ngayon, wag ninyo siyang ano, inuobligang i-cancel yung kanyang complaint kasi nagkaroon na kayo ng paglabag eh.
Opo. Kaya nga po, pa, okay naman po yung naging problema niyan eh. Ngayon, gusto lang namin mangyari, utos lang ng head office.
Kaya nga, bigyan mo,
Opo.
bigyan mo, bigyan mo siya ng kopya ng O R C R. Yung complaint niya sa D T I, sagutin ninyo. Huwag ninyo siyang inuobliga.
Ganito po, ganito rin po kasi sinabi sa amin sa BOSITA. Eh, hindi raw siya magbabayad ngayon. Ang yung motor daw kakahuyin niya. Tapos hindi niya raw ibabalik yung mga pyesa.
Ano, ano?
<laughs> Tinakot po kami.
Ano sabi niya?
Ah, kakahuyin niya raw yung motor. Hindi niya raw ibabalik yung mga pyesa. Gusto niyo, kasuhan niyo na lang ang cannibalizing. Yun po yung pagkakasabi po nung kahera ko dito.
Hindi ganon. Basta yung, yung inyong kasalanan sa kanya, ayusin niyo muna. At kung meron siyang gagawin, at kung may gagawin siyang mali laban sa inyo, saka naman kayo magreklamo.
Opo, okay naman po. Yun nga po, yun nga po.
Huwag ninyo kapatid siyang inuobliga kasi sa oras na ito, kapag hindi ninyo binigyan siya ng kopya ng O R C R, tutulungan ko siya magreklamo laban sa inyo. Dodoblehan namin kayo ng reklamo.
Yes po. Yes po, yes po. Yes po, sir.
Kung ayaw ninyong lumaki ang problema, kapatid, kung ayaw ninyong lumaki ang problema, bigyan niyo siya ng O R C R.
Kung ano po yung nararapat. Meron na po siya O R, sininda na po siya ng L T O.
O yung C R.
Kasi L T M S po tayo. Nandito po yung C R, Xerox.
O bigyan mo ng kopya.
Opo, sige po. Papabigyan natin ng copy.
Biglang tiklop itong manager ng isang dealer ng motorsiklo nang marinig na sasampahan sila ng reklamo ni Congressman Bosita kung igigiit nila ang kanilang panggigipit sa C R ng rider.
Huwag ninyong ginigipit ang rider, kayo ang may kasalanan eh.
Hindi po, hindi, hindi po.
Sagutin ninyo sa D T I.
Kami lang naman, kami lang naman po yung nakiusap po sa kanya. Total, okay na naman po.
Hindi, kapatid.
Nasolve na. Kasi hindi, hindi rin namin kasalanan. Opo.
Kapatid, pag nakiusap ka, pag binagbigyan ka, thank you. Kung hindi, pasensya.
Eh, yun lang po kasi utos ng head office namin, sir.
Oo.
Kasi yun nga, nakita na ng head office.
Ay sabihin mo sa, sa sabihin mo sa head office mo, ang utos ko, bigyan ninyo siya ng kopya kung ayaw ninyo lumaki ang problema.
Ah, sige po. Sige po, sir. Bali, ayaw, ayaw po kasi pumunta ni...
Oo, at uh, sagutin ninyo yung kanyang reklamo doon sa D T I, okay?
Ayaw, ayaw po kasi pumunta ni sir. Ah, ayaw kasi pumunta ni sir para personal po makipag-usap dito. Eh, uh, ayaw po makipag-usap sa amin dito ng personal.
Ha? Sino?
Eh, kliyente na namin namin siya. Si sir po. Mismo na pangalan po sa amin, dito sa may O R C R.
May authorization siya eh.
Eh, ino...
Pambihira naman. Sige, ganito. Huwag ninyong bigyan ng kopya ng C R. Ako mismo ang magpapail ng complaint against you.
Ah, okay.
Pambihira, kayo na nga ang may kasalanan, kayo pang nanggigipit.
Sige.
Ngayon, may dokumento, may authorization siya. Tapos, inoobliga ninyo. Hindi na pwede yan. Nakakainit naman kayo ng ulo. Oh.
Isa pang kalapastangan ay ang pagbaliwala sa notaryadong authorization ng may-ari ng motorsiklo na isang public document.
Ah, sige po, sir.
May authorization siya eh. Ano yan? Babaliwalain ninyo. Hindi pwede, kapatid yan.
Ay, sige po. Ganun na lang po.
Kung ayaw ninyo lumaki ang problema ninyo, bigyan niyo siya ng kopya ng C R. Tapos,
Sige po. Sige po, sir.
huwag ninyong ginigipit ang rider kasi kayong may pagkukulang. Kung wala kayong pagkukulang, wala tayong diskusyon ngayon. Tama ba?
Tama naman po.
O, gano'n na lang, kapatid.
Mm.
Okay?
Sige po. Mm.
O, sige. Okay, thank you.
Ako sabi ko po yung ano, nagpapa, yung nagdadala po ng authorization.
Oo, wag mong, ayaw ko nang tatawag uli ngayon yan ha, na may problema ha.
Ah, okay. Sige po.
Sige.
Kawawa itong rider kung nagkataong wala si Congressman Bosita. Ang kagandahan lamang nitong ating tagapagtanggol ay hindi barumbado kung makipag-usap, professional ito sa lahat ng oras. Iniiwasan din ito na makasakit ng kanyang kapwa kahit pa ito ay may maling ginawa. Kaya sana nga tumakbo itong senador.
Hello po.
Hello kapatid, magandang hapon.
Ah, maganda nga po, sir. Sir, bali, okay na po yung O R C R po nung pagpunta po namin kanina sa kasa. Nung nakausap po namin si Congressman Bosita po. Bali, binigay po sa manager, sir, agad-agad naman po binigay po yung copy po ng C R po namin.
Ay, okay po. Good news po yan. So, ibig sabihin po, meron na po kayong O R C R ngayon.
Apo. Apo. Bali, bali sir, dapat i-hold po kasi nila yung C R, sir, gawa ng
Nagpa-D T I po kami. Eh, gusto po nila cancelin po yung sa D T I.
Na, oo.
Tapos nung binigay po kay Congressman Bosita po, okay na po.
Okay.
Na sila po nag-usap, sir. Tapos agad-agad naman po nilabas po agad yung C R po ng motor.
Okay, sige. Good news yan, kapatid. So, at least meron ka ng C R ngayon. O, di kaya naman palang solusyonan ng dealer, pero pinatagal pa.
Ah, po, yes po. Opo, nang gano'n, kailangan pa po palang tawag-tawagan, sir. Kailangan pa pakausap kay Congressman Bosita po.
Oo. Oo, tsaka hindi pwede.
Kasi sir, kung kami lang yan, sir, hindi po siguro ilalabas, sir, eh.
Oo.
Malaking tulong po talaga, sir.
Okay po, noted po yan. At siyempre, hindi naman pwede yung ganun, no?
Opo.
Na may reklamo ka, ikaw na nga yung biktima, kumbaga, ng maling sistema, pinatatagal yung inyong dokumento, tapos gusto pa, oo, yung, yung ibig sabihin ng D T I, yung reklamo mo dito sa D T I, at yun.
Opo. Opo. Yes po. Gusto pa po ipa-cancel po yung D T I po. Opo, yes po. Opo. Bali, hindi po namin i-atras, sir. Bali, tuloy lang po yung email sa D T I.
At noted yan, brother.
Kahit po nilabas na nila po.
Yes po, noted yan, brother, at yan naman ay may action taken na tayong gagawin dahil nga so sa ginawa nilang, ah, ganitong sistema, no, tumagal ng husto yung inyo pong O R C R.
Opo. Ah, Opo.
At least ngayon, kapatid, makakapaghanap buhay ka na.
Opo. Opo, sir. Maraming salamat po. Thank you po.
Okay, brother. Maraming salamat din po at muli magandang araw.
Opo. Opo. Salamat po.
Ingat lagi sa paglalakbay, kapatid.
Thank you po. Salamat po.
Okay, bye-bye. Thank you.
Hanggang dito na lang muna tayo. Sana mag-subscribe kayo at mag-like. Pakipindot na rin ang notification bell upang hindi kayo mahuhuli sa ating mga bagong videos. Ang channel na ito ay nagbibigay ng mga mahahalagang impormasyon patungkol sa ating mga motorista at iba pang isyong panlansangan. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panonood.